Ah! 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 Tayo! Ah! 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 Tayo! Kawal! Bigyang parangal ng hari! Ah! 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 Tigil! Ganyan ba umampas ang tunay na kawal? Pagmasdan ninyo ang hampas ng tunay na kawal! Ah! Ang koronang tinik na ito ay kasing talas ng pangil ng leon, ay nababagay sa bulaang anak ng Diyos.
May hari bang walang balabal? Narito ang iyong balabal, mahal na hari!
Narito ang iyong tanda na kapangyarihan. Narito ang iyong setro, mahal na hari. Kawal, bigyang pugay ang mahal na hari. Amen! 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 Mabuhay ang hari ng mga Hudyo!